Hindi madidelay ang paglilitis ni Vice Presidente Sara Duterte sa pagtanggi ng Kamara na tanggapin ang entry of appearance ng kampo nito. Yan ang siniguro ng tagapagsalita ng House Prosecution Panel na si Antonio Odi Bucoy.
Grounds for recusal.
Nagsumite sa impeachment court ng entry of appearance ang Fortun, Narvasa and Salazar bilang abogado ni Duterte. Binigyan ng kopya ang Kamara pero may note na quote, refuse to receive. Sabi ni Bucoy, hindi pa niya alam kung ano ang dahilan bakit hindi ito tinanggap.
Manghimasok, pwede nilang sabihin na ito ay pagmamalabis.
Pero paliwanag niya.
Although, ang lagi pong kalak ke tanggapin o hindi, yun hong ah, purpose was served. So as if you received it. It will not delay. Kasi appearance lang naman yan eh.
Samantala, nagkomento si Bucoy sa mga isyong pinagtalunan patungkol sa impeachment.
Stability. The issue of investor confidence in the Philippines. Kasi
Sabi ng tagapagsalita, tuloy-tuloy ang institusyon ng Senado at Kamara kahit pa matapos ang isang kongreso.
sinabi ng ah, Supreme Court na ang napuputol, ang nagwawakas ay ang sesyon sa paggawa ng batas.
Maging ang pagsauli ng impeachment articles, pati ang pagdismiss ng kaso na walang paglilitis, wala aniya sa saligang batas. Unang beses na nag-convene ang Senado bilang impeachment court, nagmosyon si Senator Judge Bato de la Rosa na ibasura ang kaso laban sa pangalawang pangulo.
Yung remand ay para sa ordinaryong kaso, sa ordinaryong hukuman, but never sa impeachment court. Ang nangyari, si Senator De La Rosa umaaksyon na parang defense counsel.
Dagdag ni Bucoy, personal na desisyon ng Senator Judge kung mag-i-inhibit ito. Pinag-uusapan aniya ng prosecution panel ang paghingi ng recusal o pag-atras ng Senator Judge na may perceived bias sa kaso. Pero kung makakaantala ito sa paglilitis, isasantabi na lang nila ito at magpepresenta ng ebidensya.
That you want um, to to ano, be appraised of, I guess it's proper that we address these questions to the spokesperson in order that we do.
Samantala, nanindigan si House Assistant Majority Leader Zia Adiong na boluntaryo ang pagpirma ng mga kongresista sa impeachment complaint matapos magpatutsada ang pangalawang pangulo.
Yung mga pirma ng mga congressman, unang hindi nila binasa yung articles of impeachment. Pangalawa, marami sa kanila ang tumanggap ng ah, budget o pera kapalit ng kanilang signatures.
Because we also give each and every one of the members of the House, particularly the party leadership, to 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 read um, and to comprehend and to appreciate uh, the complaints.
Na-impeach si Duterte noong Pebrero, kabilang sa impeachment articles o mga kaso ang maling paggamit ng milyong-milyong confidential funds at pagbanta sa buhay ni Pangulong Bongbong Marcos, First Lady Liza Marcos at House Speaker Martin Romualdez.
Sa inyo uh, bilang uh, special disbursement officer, I just find it, remember in trial, kailangan merong uh, report at may mga breakdown.
Para sa impormasyong napapanahon at on-demand, Daniza Fernandez, NewsWatch Plus.
Ikaw rin ang gumawa ng mga breakdown. Yes, Your Honor.